Ito na po yung in-order namin ni Mami na mini donut maker. Itatry na po namin. Kami po ay nauna mag-unboxing. No! I just wanted to look at this.
Look at this. Oh.
Pa! Paano ilalagay ko to sa mukha mo? <laughs> Hindi ng plato.
Uy, parang di pa luto.
Hindi pa naman luto!
<laughs> Pinaglahok nyo na yan eh. Grabe kayo.
Yan!
Kuha ka ng pamunas dun kay Ate Jerly.
Pam, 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 pam.
Mamaya na.
Uy, naayos ko nga, don't touch that!
Kakainin ko na.
Ito yung in-order natin online na donut maker. Inunahan na ako ng mga chikiting ko mag-unbox. Basta lang nila inopen tapos nagawa na po nung mini donut po natin. Tapos yung pagkaka-video naka-portrait. So hindi siya ganun kalinaw talaga. So ngayon, i-review ko sa inyo saglit. Tanggal na natin sa box. Bali, ang brand niya po ay Sage. Tapos ito na yung kabuuan niya. Loob niya. Okay. So, bali ito po ay 16 holes. So, nagtimpla na po ako ng pinakang butter po natin para dire-diretso na po yung pagtatry po ng ating mini donut maker. Okay, so kapag isinaksak nyo na, so iilaw na yung kulay red. Yung green, wala pa. So kapag tingin nyo mainit na, pwede na natin ilagay yung pinakang butter po natin. Yung pinakang butter natin, mga chikiting ko na nag-ready nito. Okay. Pag nailagay nyo na, pwede nyo nang isara yan. So kung napapansin nyo, yung red at saka green parehas na pong may ilaw. Kapag nawala na po yung ilaw, ibig sabihin pwede na nating i-open. Ayun yung palatandaan nyo, naluto na yung inyong mini donut. Okay, so habang niluluto natin yan, ito pong ating mini donut maker ay 1,400 watts. Okay, so medyo malaki yung watts niya, pero saglit lang naman lutuin yung mini donut po natin. Tapos, nakalagay dito non-stick coated plates. So, mapapansin naman po natin na talagang non-stick siya. Hindi ako naglagay ng oil or margarine, pero hindi siya dumikit. So, tama yon. Tapos, nakalagay dito two-sided toasting. So, totoo po yon kasi yung daliri ko napadikit doon. So, ang init, <laughs> masakit. So, pareha siyang umiinit, itong taas at saka itong ilalim. So, yan, brown na. Tapos, ang nakalagay dito ay cool touch. So, tingin ko hindi siya cool touch kasi medyo mainit siya. Tapos, yung pinakang last nakalagay dito is easy to clean. And so, totoo po yun kasi ito, nagamit na ng mga chikiting ko, pero parang hindi nyo pa mababakas na gamit na siya. So, mabilis talaga siyang gamitin. Tapos ito, dahil wala po itong on-off, bubunutin nyo na lamang po. Ayan, pagtapos na kayo magluto. Tapos ito po ay 250 volts. Itong brand na Sage na 16 holes, nagkakahalaga po siya ng 743 pesos. So, swerte natin kapag na free shipping fee po tayo. So, para sa akin, thumbs up yung in-order po nating mini donut maker. Kasi, di ba, naunahan na nga ako ng mga chikiting ko, so kayang-kaya nila. Kung magke-crave sila sa mini donut, pwedeng sila na lang yung gumawa. Hindi na nila ako tatawagin na, "Mami, magluto ka ng mini donut." So, kayang-kaya. At para sa akin, safe lang. Tuturuan lang natin yung mga chikiting natin. Huwag hahawakan tong ibabaw. Careful lang, di ba? At ang kagandahan pa doon, kaya na nilang gamitin. Tapos, ang pinakamahalaga, nagkakaroon ng bonding yung magkakapatid. Di ba? Magagamit na natin. Tapos, yung mga chikiting po natin, meron na din pong pagkakaabalahan. Yan. So, magtatanong Ate Tipid Tips, ano po yung recipe ninyo sa inyong mini donut? So, abangan nyo po sa ating pinakang part 2 kasi gagawan po natin to ng video. At syempre, ia-apply po natin kung papaano po natin siya nenegosyohin. Na magagamit po natin na extra income ngayong paparating po ang Valentine's Day. Okay? Bye!